Ito mga ka-idol, o panoorin niyo yung buhay ni ate dito. Napakasimple lang talaga oh. Una-una dyan, hindi mapapagod si ate dito. Kasi ang tubig nasa loob ng bahay, walang problema. Siguro na-miss ni ate na tumitira sa bukid, nakikita niya yung ilog or sapa. Ayan, yung sapa ay pinasok na doon sa bahay niya. So maghugas-hugas lang si ate ay kumuha na siya ng tubig dyan. Ayan oh, nakikita nyo naman yan mga ka-idol. Talagang hindi ka ma-stress dito kapag makita mo yung tubig. Oh, ganyan lang pala ang pagbarado doon sa tubig na yan para magiging ano, magiging mag-iipon yung tubig o ganyan para humina yung agos ng tubig. Kailan barahan mo siya ng bato. Ang galing naman diskarte ni ate dito. Ito talaga ay unlimited na tubig. Hindi talaga sila mahinayang oh. Ganito mga ka-idol ang tubig sa bundok. Talagang presko, saka mabango. Hindi tulad sa tubig dyan sa ano, Nawasa. Minsan amoy chlorine. O ito talaga mga ka-idol, mineral talaga yan. Talagang organic na galing mismo sa ano, ugat ng kahoy yung tubig na yan. Kaya hindi siya marumi. Diyan na nga nang hugas ni ate oh. Siguro yung mga ganitong idea ay konti lang yung nakagawa nito. Kasi hindi pa ito alam ng karamihan. Alam mo naman sa bundok, sa bukid ay talagang mayroon silang sapa. Yung sapa na yun ay talagang mainom yung tubig. Ngayon itong si ate, siguro baka nanig, nanaginip si ate. Ah, doon niya sa panaginip nalalaman na ang sapa pwede ipasok sa bahay. O ayan, ang ginagawa ni ate yung ano, pangarap niya. Na hindi na siya mag-igib doon sa malayo, hindi na siya bibili ng tubig. Andyan na mga ka-idol, pati yung paghugas, pati yung laman, andyan na. Lahat, all around na yung tubig dito, pwedeng maligo, pwedeng maglaba. O, tapos yung tubig ay sobrang linaw. Linaw talaga yung tubig na yan. O, sa mga may sapa-sapa dyan sa bukid, alam nyo na ano ang susunod nyong gagawin. Siyempre, paakyatin nyo yung tubig dyan sa loob ng bahay ninyo. Tingnan mo si ate dito. Talagang tuwang-tuwa talaga si ate sa ano, ginagawa niya dito. Kasi makikita pa lang niya yung tubig ay talagang tanggal na yung stress niya. Pati yung prutas. Yung prutas naman, kapag tinatabi mo sa tubig niyan, ay talagang ano siya, magiging presko, hindi siya basta-basta nalalanta. Tapos yung tubig na yan ay talagang mainom siya. Tingnan mo si kuya oh. Pati yung paghugas, andyan na lahat. Walang problema yan. Pati yung pagbalat, oh, binudbud na dyan. Kasi dadaloy lang yan dun sa baba. Ayan si ate, talagang nagbalat siya ng prutas kasi marami siyang bisita na dumadalaw dun sa bahay niya. Siyempre yung bisita na yan ay talagang tumitingin dun sa kusina ni ate. Kung anong hitsura, bakit may sapa, ayan. Ang problema dito, wala pang ano si ate. Wala pang isda yung sapa na yan.
Oh, talagang tuwang-tuwa yung bisita dito. Biruin mo naman, ikaw pa naman kung first timer kang nakakita na yung sapa ay nasa loob ng bahay. Tapos yung kagandahan dito, yung gulay ay preskong presko talaga yung gulay dito. Ayan oh. At saka yung gulay kapag tinatabi mo sa tubig, hindi yan basta-basta nasisira. Talagang ano siya, para siyang nakarep na malamig siya.